Meron palang nakapag-register ng kanilang SIM gamit ang litrato ng isang nakangiting unggoy. Pero ano ba naman yan? Mali ito. Sampulan natin itong mga ito. Kung hindi pa ninyo nababalitaan, sa pagdinig namin kahapon, nalaman namin na meron palang nakapag-register ng kanilang SIM gamit ang litrato ng isang nakangiting unggoy. Nakangiti naman, to be fair. Pero ano ba naman yan? Sa ating mga telcos na napapalusot ang mga ganitong uring registration, sinabi ni Attorney Lotoc ng NBI, sila daw ay sumubok na magpa-register na gamit ang isang fake ID ng PhilHealth. At ang in-upload nilang litrato ay ito nga, litrato. Cute pa naman. Pero, di ba, ano ba ang dahilan na pinasa natin ang batas ng SIM registration? Para mapangalagaan tayong lahat ng mga subscribers. Tandaan ninyo, pag hindi natin nagawa ito ng tama, ang daming nasa scam. Araw-araw, nagpapadala pa rin ng mga nanalo ka ng premyong ganito o pwedeng magpautang ng ganitong halaga at higit sa lahat, mga nagpapa-verify ng information. Yung pala, ninanakawan na ang inyong bank account o ang inyong GCash or PayMaya account. Kaya galit na galit kami dito sapagkat yung mga telcos, pasintabi na lang, pero parang mas gusto pa ninyo na marami ang mag-register imbis na pangalagaan ang seguridad ng inyong mga subscribers. Mali ito. Hindi puro pera-pera lang. Ang iba dito, pinaghirapan ng kanilang pera na naipon para lamang nakawin ng iba. Kaya hindi lamang simpleng registration ito ng SIM. Ito ay para maiwasan ang pangloloko sa ating mga kababayan. Isang pakiusap lang sa mga providers ng SIM, yung ating mga telco companies. Payagan na ninyo ang live selfie. Kinausap na natin ang NTC na magkaroon ng pagpapalit sa kanilang implementing rules and regulations na isama ang live selfie para alam talaga na yung nagre-register ay siya yon. May nagsabi, dapat mas mabigat daw ang parusa. Mabigat ang parusa, ang hindi nagagawa ay hulihin at kasuhan ang mga nangloloko. Kaya pakiusap ko rin sa ating law enforcement. Tugisin na ninyo kung sino-sino ba talagang gumagawa niyan. Filean ninyo ng kaso, madaliin ang kaso at ikulong kung kinakailangan. Sampulan natin itong mga ito.